Sen, maayong hapon.
Maayong hapon po.
Okay, sige po, pakikwento ho itong inyong gustong isumbong, ma'am.
No, ano po, no October 7 po, nagpatawag ng homeroom PTA.
Okay, PTA. Sige.
Oo.
Ito ba yung sinasabi niya nagrereklamo? Eh, 2016 pa to eh.
Sa room po namin. Tapos, yun nga po, may hiningi po silang contribution para daw ipagawa ng pader.
Sinabi nila, aprobado raw po ng PTA, tama?
Opo.
O, sandali lang po, mama. Si Madam Francisca Peñosa, grade 1 teacher. Naku, grade 1 pa talaga ng mga...
Pinagkasunduan yan ang kanilang kagustuhan.
Aha.
Hindi yan lang sa akin.
Kana ba? Oh.
Oo. Sinong may reklamo? Pwede masabi kung sino pangalan nagreklamo?
Oh, sige, sige. Ihatag ko sa imo, ma'am. Kuha ka og papel og ballpen para ihatag ko sa imo ang pangalan og pati cellphone number pa gihapon. Okay, ready ka na?
Sige, sige, ha.
Oh, sige, ha. So, pakisulat lang ha, kanang pangalan.
Teka. Ipaminaw kay naay nami, naay ni tawag ni ma'am.
Oh, sige, sige, ha. Sulat mo na kanang pangalan nagsumbong sa imo ha. Okay.
Sige.
Ang pangalan niya og si Juana.
Juana?
Oh, de la Cruz.
Na, wala akong parent na Juana, Ha.
Juana. Og ang iyang address. Oh, 123.
123? Say 123.
Oh, Pilipinas, Philippines. Kes, oh.
Sir, sir.
Oo.
Pwede ba wag kayong mag-aksaya ng panahon sa mga taong tulad niyan? Hindi ito, wala akong parent na ganito.
Ma'am.
Ganito ba dapat ituring ang isang teacher? Na habang nagtatanong ng matino kay Raffy Tulfo, eh pabalang at paloko pa ang kanyang pagsagot. Of course, kailangan malaman ng teacher yung identity no nagrereklamo. Kung totoong may valid, no? May valid na complaint laban dun sa ginawa ng PTA para sa contribution.
Ma'am, bawal yung pagsisingil-singil ha, ng kontribusyon para sa pagpagawa ng eskwelahan.
Actually, Senator Raffy Tulfo, mali ka. Mali yung sinasabi mong hindi pwedeng magbigay ng voluntary contributions ang member ng PTA. Dahil ayon sa 2019 DepEd Guidelines Governing Parents Teachers Association, ang sabi rito, a PTA is authorized to collect voluntary contributions from parents, guardian members once it has been duly recognized and given a certificate of recognition by the school head. Malinaw, pwede. Noong taong 2012 ay meron din nilabas na polisiya tungkol dito. Ang pagbibigay ng anumang halaga na nagmumula sa PTA members ay dapat na voluntary. Hindi sinasabing bawal ito. O ito pa sinasabi, Policy on Collection of Contributions.
Cognizant of the need of an organization for adequate funds to sustain its operations, a duly recognized PTA may collect voluntary financial contributions from members and outside sources to enable it to fund and sustain its operation and implementation of its programs and projects exclusively for the benefit of the students and the school where it operates. The PTA's programs and projects shall be in line with the school improvement plan. So ano pong polisiya yung sinasabi niyong bawal ang voluntary contributions sa mga miyembro ng PTA? Pakilabas nga po.
Okay?
Sir, teka muna, sir.
Ma'am.
Pangalawa lang, pangatlo na ako, finishing na ni sir. Tapos ng ibang teacher, pero hindi ako, kung hindi sila ang sumang-ayon, kung hindi sila, hindi ito kasunduan. Kung ayaw nila, hindi ko naman ito pinupursige. Wala akong parent na ganitong pangan.
Ma'am. Nope.
Saka maliwanag sinabi nung nagrereklamo na PTA to, desisyon ng PTA. Hindi teacher ang nagdesisyon dito, hindi principal. Naghain lang ng project ang principal at bahala ang PTA kung magko-contribute o hindi. So kung ayaw ng magulang na mag-contribute, it's voluntary. Remember? Kaya pwede namang siyang hindi mag-contribute kung gusto niya. Hindi naman siya madidimanda ng PTA kung halimbawa hindi siya magko-contribute.
Wala nga, sinabi ko lang yan, gawa-gawa, gihimo-himo ko lang. Siyempre, hindi ko ibibigay sa yung tunay ng pangalan nung nagsumbong, ano ako, si Raulo. Hindi ko gagawin yon.
Ganito ba dapat talaga itrato ang isang guro? Samantalang yung complainant, hindi mo pa talaga kilala yung identity. Ito, pinangalanan mo yung guro, tapos tinatrato mong ganyan? Kinakailangan niya ng identity ng tao kung sino yung nagrereklamo talaga para malaman kung may katotohanan ba yung reklamo.
Ang alam ko, si Raulo ang mga makukulit.
Sir, may minutes ako dito, sir.
Pakinggan nyo ha, sinasabi ng teacher na malinis siya rito.